Gandang gabi mga brods. Kalmadan naman. Manghuhuli tayo ngayon ng pusit. Pusit lumot. Sama natin oh. Si Brod Maki. Ano? Kalmada yung dagat ngayon. Shout out sa ating mga supporters dyan. Salamat sa pagsuporta mga brods. Doon tayo sa kabilang isla manghuli ng pusit. Pusit lumot. Ayan oh. Yung pangulong. Ayan oh. Palaot yan mamaya. Sana marami tayong mahuli mamaya mga brods para may pambinta. Saka pangulam. Baba na yung araw oh. Ayan. Yan oh, may huli na tayong isa oh. Oh. May huli na tayong isa. Pamain yan mamaya. Pag ano, mamimingwit tayo. Pag mahina yung kain ng pusit. Mamaya na lang mga brods. Yun mga brods. Dito na tayo sa spot. Ang dilim na. Aarya na tayo ng ating laban. Andito. Mga brods, andito. Uh, dalawa. Sana makahuli. Arya na tayo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Eleven yung area ng ating isa mga brods. Yung isa naman. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ulihan mo. Yan mga brods. Madilim na. Dilim na tayo nakarating. Sana makahuli. Ang laro-laro lang mga brods. Pang wala pang makakagat, makapit. Saka sagwan dahan-dahan.
Yan. Ganyan lang, sana makadali tayo. Nung nakaraan, konti lang. So okay na. May pang ano na din. Kabinta pa tayo. Nakapambigas pa. Dandahan lang tayo. Hibas eh. Baka sumabit yung ano natin. Hipon-hipon. Mamaya lang mga brods. Update na lang kung makahuli. Huli na tayo mga brods. Maliit lang. Kahuli na tayo. Ay. Silupin. Hindi pa pala mga brods. Naprang tayo dun ah. Plastic pala. Squid na tayo mga brods. Oo. Mga brods, nakadali na tayo. Yan o. Dali na tayo ng isa. one zero. Ito. Mga brods, mga ano. Brods, pangalawa. Hmm.
Ah. Dalawa na tayo mga brods. Palpak. Yan mga brods, oh.
And meron na kami talbos.
Harvest na sa uh, garden. Yan oh. Sinabawan.
Naka-harvest na kami sa aming garden.
Lagay mo na. Yan oh. Hmm. Buhos na yung tatlong pirasong huling pusit. Pang ulam na.
Of course.
Yan. Yan lang ang huli natin. So, okay na yan. So, uwi na tayo. Ito yung huli lang natin, oh. Tatlong piraso.
Nag-awat lang.
Nag-awat lang sa dagat.
Nag-aka?
Nag, ano lang, ikot-ikot. Sobrang dalang ng kain. Ng higit. Ito, yung sa pamingwit natin.
Ilang taon?
Itong huli natin. Isang baga-baga. Sabawan na ito ni Missus So,
Of course. Sasabawan kita din yan.
eh, sabawan lang natin. Pang-ulam na din. Tatlong kahit tatlong piraso. Manamis-namis na din ang sabaw niyan. Sige mga brods, hanggang dito na lang. Sa susunod na lang ulit. Para susunod, maghandain muna tayo. Madalang pa yung pusit. Shout out sa ating mga walang sawang suporta dyan.
Magudlong na ang susunod.
Shout out sa inyo mga brod.
Matay.
Ha?
Magudlong.
Oh, susunod, magudlong naman. Manghuli tayo ng matambaka. Yan o. Ang laho ka na. Mga brods, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood at suporta. God bless.